Pahiya po etong si Bato de la Rosa. Siya po ang tumatayong kuno nga ay main man dito sa investigasyon na ito ng PDEA leaks na kuno ay kinasangkutan ni Maricel Soriano at ni Marcos Jr. Pero merong banat etong Senate President kay Bato de la Rosa at mukhang talagang napahiya siya dito. Sabi, be very careful not to use hearings in aid of political persecution. Ayan. Eh di yari ka, halata naman kasi minsan, ano ho, yung mga kilos ni Mr. Bato de la Rosa, yung mga statement niya na parang artista pa tong si De La Rosa dati kasi parang napaka, ang arte, ang daming kabulastugan, ang daming, napaka-OA sabihin na natin. Senate President Migz Zubiri reminds his colleagues to be very careful not to use hearings for political persecution. Following the Senate Committee on Public Order and Dangerous Drugs, chaired by Senator Bato de la Rosa, hearing on the alleged leaked confidential information from the PDEA linking Marcos and Maricel Soriano nga. Yan. Ano daw? Huwag mo daw gamitin ang mga ganitong klaseng hearing para i-persecute, para atakihin, para tirahin ang isang nasa pwesto. Yun ba yon? While we respect the committee's right to perform oversight functions in aid of legislation, however, we would like to remind our colleague nga to be very careful na hindi magamit ang ganitong hearing for political persecution. So ano ba ang nakikita natin sa ginagawang ito ni Mr. Bato de la Rosa? By the way, mukhang napahiya siya talaga dito. Ano ho? Tumbok na tumbok kasi. Tumbok na tumbok po talaga. Ang nakikita ko dito, it's either na ginagawa niya ito at mukhang alam na natin kung ano yung patutunguhan na itong investigasyon na to. Mukhang ibig sabihin din na ito ay nagpapalapad pa rin siya ng papel kay Marcos Jr. at sumisipsip pa rin. Lahat ng ito ay, bottom line na ito ay ang kanyang kaba at takot sa dibdib na posible nga siyang maaresto ng ICC ngayong taon. Kaya ginagawa niya itong mga ganitong klaseng drama sa buhay. Nagpapalapad ng papel at sumisipsip pa rin. Bakit natin nasabing sumisipsip? Dahil yun nga, marami tayong nababasa na mukhang wala naman talagang patutunguhan ito. Ito ay nangyari lang or ito ay ginagawa lang na itong si De La Rosa para nga kahit papaano siguro ay maging kapaki-pakinabang yung kanyang <laughs> committee na yan. Pero wala itong patutunguhan. Siguradong wala itong patutunguhan dahil una pa lang, alam naman siguro na itong si Bato de la Rosa na yung document na yon ay hindi naman masyadong reliable. Okay. Kaya good luck.